Eto guys. Invicta original. Ganda oh.
Tinda kuya, pasensya ka na.
Tingnan mo nga yung ano, yung leather talaga yung ano, balat na balat, ang ganda.
Palit tayo.
Hmm? Genuine leather oh. Invicta.
Yan. Hindi ka magsisisi dyan.
Hindi ka magsisi. Guys, six thousand daw. Eto, Invicta na to. Working chrono. Ganda oh. Ano pa lang, strap pa lang, grabe oh. Yung pagka-leather niya. Grabe oh. Ganda oh. six thousand negotiable pa. Ganda, no? Oh, dito ka na. Mas simple siya. Mas magaan ng konti kasi yung grabe yung puro solid bakal. Eh, ganito lang naman, din naman yung ano eh. Ganda oh.
Yan na lang, yan na lang, oo.
Oh, di ba? Para ba? Yan. Kikita ba?
Calculator.
Hmm. Kikita ba?
Astig na astig na.
Oo. Ganda oh. Oh, boss. Game na po. Update po nat-, natin yung mga relo ni Boss Elmer, no?
Isang libo. Oo.
So, boss, eight hundred lang daw po ito.
eight hundred lang yan.
Original na tachymeter, no?
Braille. Oo.
Boss, yung ito po, magkano? Adidas?
Isang libo rin.
one thousand. Mabilis ang update lang po tayo, guys, no? Ito,
Kaya one five na lang yan.
one thousand five hundred Seiko rin to, automatic, oh. Itong ano po, Lotus, one thousand.
one K lang din. Chronograph.
May mga guys din po sila, oh.
Oh, four hundred lang yan.
four hundred na lang.
Matic four hundred.
Tag four hundred. Yung ito po, ano po bang Michael Kors?
Michael Kors.
Magkano po ito po?
Isang libo.
one thousand, no? Mabigat siya, no? Guys, oh, one thousand Michael Kors. Ano pa ba yung medyo bigatin dito? Ito, eight hundred.
eight hundred lang yan.
eight hundred.
Yan, four hundred lang. Pangregalo.
Ito, oh, pambabae.
Oo, Swiss.
Swiss. Magkano po ito, boss?
seven hundred.
seven hundred. Leader na yung strap.
Yeah, original yan, Swiss.
Ayun.
Kahit to, isang libo, Titus. Original.
Titus, one thousand original. San libo daw. Boss, yung ito po.
Kaya five hundred lang yan.
five hundred Michael Kors.
Oo.
Leader yun ng ano niya, no?
Kaya five hundred lang din yan.
Luxor, five hundred lang din daw ito.
five hundred Eco Drive.
five hundred Citizen. Mukhang madalang na po ito ng ganitong style, ah.
Oo.
Oo. five hundred guys, oh. Citizen. Ano pa po yung ano natin dyan? Yung kung ano yung ano.
Oo.
Sayang hindi natin inabutan yung mga ano niya eh.
Wala na yung mga pang ah, twenty piraso yun, pinakyaw na eh.
Mga mga magaganda niyang relo talaga. So yun, dito lang guys, sa harapan ng Metrobank kay Boss ano, Elmer.
Video. Anton.
Yan. Pag naghahanap po kayo ng mga relo, madami po dito.
Oh, diver.
Halos original. Ito divers, oh, mag original po ito, no?
Original. Ah, legit yan. five K.
Magkano po ito? five thousand guys, oh. Divers original. five thousand. Yung ito po, five thousand.
five K rin yan. Monster.
Ano po ba yung ano nito?
Ah, diver Monster.
Monster. Monster, no? Ito yung Monster, five thousand guys. Yun.
four plus. Seiko Sports.
Automatic. Seiko Sports. Ang ganito, boss, magkano?
four K.
four thousand, no? Eh, sa, sa ano to, sa pwesto ng mga ano, ang mahal po na ito eh.
Oh, mahal.
Nakikita ko sa ano eh.
Nasa twenty K yan brand niya.
Ayun, oh eh. Oh. Oh.
Ito pa. Pagong.
Pagong. Magkano po ito?
seven K.
seven thousand? Pagong, oh.
Padi and Padi.
Ito. Padi. seven thousand. Padi. Yung mga ito po, boss, may mga ano yan, negotiable pa po yan or fixed price na po siya?
Oh, negos. May bawas pa pagka ano.
Ayun, guys, may bawas pa po pala to. So, pumunta lang po kayo rito sa Carmen Planas, no? Hanapin si Boss Elmer. So, marami po siya.
Elmer, oh.
Yung ito po, magkano po yan?
Replica lang yan, local lang.
Ah, oo, opo, opo. Ah.
three hundred.
So, yan lang guys, yung ating ano, papakita.
Oh. Kaya seven hundred Swiss.
Maraming maraming salamat po, boss.
Sa fire to, hindi nagagasgas.
Ayun, thank you.